Aries, ngayong araw ay pwede kang mabigyan o magkaroon ng walang sigla sa mga dapat na magawa, dapat mong paglabanan ng makatapos ka ng maayos na dapat na magawa, kung para sa tahanan, o sa pakikipag-usap sa ibang tao. Masasayang ang aura mo ng katalinuhan, kung hindi mo magagamit ngayong araw ang pahiwatig. Sa tahanan, sa mga family member kung meron silang dapat na puntahan, ay dapat na iyong matanong nang mabigyan mo ng naaayon na advice sa gagawin nila, at sa pera kung wala kang ipon sa ngayon, pag may nag-aya sa iyo na kapatid para kumita ng pera, ay sumama ka para magkaroon ka ng ekstrang pera, may aurang good naman na pwedeng kumita pag nagkasama kayo sa deal. Sa trabaho, dapat ay may mahaba kang pasensya sa buong araw, dahil doon ka makakagawa ng maayos pag ang pasensya ay mahaba, at pwede ka pa makakuha ng paghanga sa ilang boss mo. Sa pagmamahalan, ay ganoon din ang pasensya ang dapat na mapairal, nang walang mawala na good vibes ng swerte sa pag-iibigan, at patuloy na may gabay na laging magkakasundo. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 24, number 36 at number 10. Taurus, ngayong araw ay may dapat kang magawa na mabilisan, na pagdedesisyon kung alam mo na pabor sa iyo ay gawin na kagad, pero kung malalagay ka sa alanganin ay iwasan mo na kagad ang pahiwatig sa iyo ng gumagabay, at may aura ka ng kabaitan at katalinuhan. Para sa pamilya, kung ikaw ay ipatawag ay gawin mo na mapuntahan, madami kang maitutulong sa kanila sa mga kapatid o magulang, kung sa mga pamamaraan at idea, na magpapasaya sa buhay pamilya ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya na maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, dapat ay mas maaga ka makapasok dahil doon ka makakaluwag sa mga dapat na magawa na mga gawain. Kung late kang makakapasok ay dapat na maging mahaba naman ang iyong pasensya, para makaiwas ka sa madaramang kalungkutan sa hanap buhay.
Sa tahanan, kung may bisitang bigla ang dumalaw na kamag-anak, ay okay ang kanyang madadala na balita, na para magkaroon ng tulungan sa bawat pamilya, sa oras ng mga kagipitan ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 17 at number 31 at number 25. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may dapat na puntahan ay gawin, nang magawa mong malinaw ang mga sitwasyon na iyong iniisip, kung may pag-asa sa gagawin, nang malaman mo kagad, at kung wala ay para din sa iyo nang makahanap ka ng ibang pamamaraan, basta huwag kang masyadong malulungkot kung walang pag-asa, dahil mas hihina ang aura mo ng gabay, para makapag-isip pa ng maayos na gagawin ang pahiwatig, at ngayong araw ay maganda ang karisma mo sa mga kapatid at magulang na madali kang makakaya nila na matulungan sa ibang nais mong magawa ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera, kung ay extra kang pera, dapat na pag-usapan ninyo ng minamahal, ano ang dapat na gawin, at bawal muna sa iyo ang maawa ngayong araw, pag may lumapit sa iyo na pera ang kailangan, dahil hindi ka mababayaran kung iyong pahihiramin. Sa trabaho, ang kahusayan mo sa mga alam na dapat na gagawin, ay iyong ipakita ng lalo kang mabigyan ng pagtitiwala ng ilan sa iyong mga boss, nang ikaw ay makakita ng pag-asenso sa sweldo, sa hinaharap hanggat laging masipag at matapat sa hanap buhay. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang naaayon na prutas ay saging na lat orden, 2 hanggang 3 sa maghapon magbibigay na magpapakinis ng kutis, at magbibigay ng ikakalakas ng mga muscle sa katawan, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 19, number 34 at number 25. Cancer, ngayong araw ay huwag ka nang lumayo pa para humanap ng swerte, sa kayang magagawa, at malapit lang.
Sa iyo ang kayang makagawa ng other income, basta maging mapagmasid ka lang at mapapansin mo ang dapat na gagawin ang pinapahiwatig, at mas maganda na makapunta ka sa bahay ng Diyos, nang maalisan ka ng mga bad energy sa iyong katawan, na nagbibigay ng paghina ng kalusugan, at kung may naipangako ka sa mahal na gagawin, ngayong araw ay dapat mong gawin kagad, pero kung hindi mo magagawa ay sabihan mo rin kagad, para walang makapasok na aura ng kalituhan sa inyong dalawa ang pinapahiwatig.
Sa trabaho, ang dapat ay huwag kang basta tulong ng tulong ngayong araw, at maging mapanuri ka sa dapat na matulungan, para walang makaungos sa iyo kung may hangad ka ng pag-asenso, at huwag ka rin basta magpapautang ng pera sa mga kasama sa trabaho ngayong araw dahil mahihirapan kang mababayaran. Sa pag-ibig, dapat lang ay may mahaba kang pasensya para makaiwas sa banta na tampuhan, at sa iyong pera pag may extra ka at lumapit ang magulang ay iyong mapagbigyan, kahit maliit na halaga ay mabibigyan ka niya, lagi ng dasal para mas makakita ka pa ng pagkakakitaan, at maayos na laging kalusugan ang pinapahiwatig. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 29, number 14 at number 36. Leo, ngayong araw ang dapat ay may ugali kang maramot sa pagbibigay ng iyong mga kaalaman, kahit pa iyong kapatid, o matagal ng kaibigan, dahil kukuhanan ka lang nila ng swerte, ganyan talaga ang buhay, para maalagaan mo ang iyong mga swerte sa buhay ang pahiwatig, at ngayong araw kung may plano kang dapat na gawin ay dapat mong maituloy, may naghihintay naman sa gagawin na kaayusan sa mga gustong magawa, dapat kang makatuloy ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya, dapat na mabigyan mo ng pag-iingat sa kanilang mga gagawin. Ang iyong advice ang dapat nilang malaman, bago sila gagawa ng deal ngayong araw. Sa trabaho, ay huwag kang papasok ng late dahil doon mag-uumpisa ang pagkahirapan mo sa mga dapat na magawa, at iwasan mo ang ilan sa kasama sa trabaho. Ang mga salita ay may tukso ng pag-ibig, dahil kung makakasama mo ngayong araw, ay ikaw din ang mabibigyan ng suliranin, dapat na iwasan mo siya ngayong araw. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang dapat na iyong
Iiwasan ay mga pagkain muna sa karinderya, at mga inihaw na pagkain, magpapahina ng ugat sa baga. Ang naaayon na pagkain ay lutong bahay lalo na ang tortang talong o mashed potato, magbibigay ng paglakas ng ugat sa baga. Ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 11, number 34 at number 25.
Virgo, ngayong araw ay huwag ka muna tumuloy sa gagawin na transaction, dahil may aura ka na masyadong mabait na madarama, na biglang pwedeng gastos para sa iyo ang pinapahiwatig. Sa ibang araw mo sila kausapin, nang mas maging masaya ang transaction mo na gustong magawa, at ngayong araw ay mas madami kang aura ng swerte sa mga kapatid at minamahal, at kung may dapat na kayo na mapuntahan, ay naaayon na kayo ay matuloy para makagawa kayo ng bagong idea ng pagkakakitaan, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang dapat ay wala ka munang pagpapataan sa mga dapat na magawa, dahil kung magiging easy ka sa paggawa, ay grade na mababa ang iyong makukuha sa ilang boss na babae, at umiwas ka muna sa kasama sa trabaho, na alam mong mainggitin dahil suliranin sa trabaho, ang kayang maibibigay sa iyo kung makakasama mo. Sa iyong pera, kahit maliit na halaga ay bawal ka muna magbigay sa uncle at pamangkin, kung iyong mabibigyan ang kapalit, ay gastos ng biglaan, para sa iyo na hindi mo inaasahan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 17, number 21 at number 36. Libra, ang pahiwatig sa iyo ang dapat ay may isipan kang laging mapagsuri at may striktong pag-uugali, kung may pupuntahan ka na usapan dahil doon mo magagawa, na makakuha ng ikakatagumpay sa iyong mga plano ang pahiwatig, at kung may dapat kayo napuntahan ng isa sa kapatid o mismo ng mahal, ay ipagpaliban muna ninyo dahil may aura ng bad energy sa mapupuntahan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung may dapat mabigyan ng pansin dahil may senyales na may kulang pa para lalo mong mapasigla ang buhay pamilya, at makakagawa ka pa ng swerte sa kanila dahil madami silang matututunan sa iyong magagawa. Sa trabaho, ang dapat ay mas maging alerto ka lang ngayong araw, para ang mga kasama mo na gustong makagawa ng bad energy sa inyong trabaho ay hindi makalapit, at sa pera ay unahin mo lang mabigyan ang minamahal, nang laging may naaayon na gabay sa pagkakaperahan ang tahanan sa katalinuhan. Sa pagmamahalan, ay maging malambing lang sa buong araw, sa pag-iibigan, nang laging may gabay na mag-aalaga ng bawat kalusugan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 29, number 43 at number 10.
Scorpio, kung gagawa ka ng plano sa pagnenegosyo, kahit sa iyong isipan muna ay gawin mo ay magmasid sa mga nakikita, at nang magkaroon ka ng idea at saka mo ipaalam sa pamilya, nang kayo ay magkasundo ng masaya sa inyong pwedeng magawa ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay pwede mong gawin ang lahat ng iyong balakin, okay ang iyong maipapakitang kahusayan, sa dapat na makausap ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera kung may naiipon ka, ay huwag mo nang bawasan ngayong araw kung ikaw ay magbibigay sa pamilya, dahil swerte ang mga pera mo ngayong araw, kung magagamit mo sa pagkakaperahan na deal. Sa pag-ibig, dapat ay may mahaba kang pasensya, at mapagmasid para ang aura ng pagkakasundo ay laging masigla sa pag-uusap, para lalong makagawa ng plano ng swerte sa pagmamahalan. Sa trabaho, ay dapat lang na maging maunawain sa buong araw, nang walang magkaroon ng kalungkutan, o abala, sa mga dapat na magagawa na gawain. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 15, number 33 at number 17. Sagittarius, huwag ka muna makagawa-gawa na magbibigay ng pagtitiwala sa mga magiging kausap ngayong araw. Dapat ay playing safe ka nang walang biglaan kang makuha na suliranin ang pahiwatig. Kung may isa kang napag-aralan na investment ay dapat na iyong gawin, kung talagang nagawan mo ng study, basta legal ay okay sa iyo kayang makagawa, na makaipon ng maayos ang pahiwatig. Sa trabaho, dapat lang na wala munang kibo gumawa ng masaya at magkakaroon ka ng pag-asenso sa magagawa mo ngayong araw. Sa pagmamahalan, dapat ay may striktong ugali ka na gawin, pag nasa tamang sitwasyon, at nang lalo kayong magkaiintindihan para sa mga plano sa pamumuhay, sa pag-iibigan. Sa ibang pahiwatig sa tahanan, dapat na mabigyan mo sila ng lagi pagmasdan, ngayong araw para may tama mo ang kamalian na iyong makikita, at nang lalong sumaya ang pagmamahalan sa bawat isa sa tahanan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 16, number 24 at number 22.
Capricorn, kung gagawa ka ng deal ngayong araw, ay okay na iyong magawa, dahil ang iyong kaalaman ay magagawa mong mailabas para magkaroon ng kasunduan, at ang dapat mo nang iwasan muna ngayong araw, ang maging madaling maawa, dahil oras na sumpungin ka na maawa sa kausap ay gastos na para sa iyo ang pahiwatig. Ang huwag mo lang kakalimutan, na kung may usapan kayo ng mahal, para mas mapasaya mo ang iyong aura ng swerte sa inyong magagawa. Sa trabaho, dapat ay wala kang magawa na makipag-discussion ngayong araw, dahil doon mag-uumpisa ang pwedeng ikakabagal ng iyong swerte sa hanap buhay. Mag-focus ka sa mga gagawin, at doon ka makakagawa ng swerte sa trabaho. Sa ibang pahiwatig dapat na iwasan mo muna kahit na kamag-anak, o kapatid pa ngayong araw, dahil walang pwedeng mangyari na ikakaganda sa inyong mga gagawin. Kung transaction ang pupuntahan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 26, number 14 at number 30. Aquarius, okay sa iyo ngayong araw ang makisama sa mga kapatid at magulang, dahil may mga kaalaman ka na pwedeng magawa para sa iyong kabuhayan mismo ang pahiwatig, dahil laging iiral sa iyo ang matalinong pag-iisip, at bawal ka naman na makipag-deal muna sa ibang tao ngayong araw, kung sila pa ay iyong pupuntahan sa malayong lugar walang magiging pabor na mangyayari na resulta. Hayaan mo sila ang maghanap sa iyo kung mayroon ka naman hawak na kailangan nila, kung hindi matuloy sa kanila ay hindi para kayo makagawa ng pag-asenso ang pinapahiwatig. At sa iyong pera, kung may bigla ang lalapit ang magulang, ay iyong pagbigyan kahit maliit na halagang pera ay makakaganda sa inyong dalawa, ng kasiyahan ng kalusugan sa bawat isa. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa trabaho, maaga lang na gawin ang pagpasok at nang makakagawa ka ng walang abala sa dapat na matapos. Ang dapat lang na iyong iiwasan ay makasama ka sa mag-aaya sa iyo sa paglabas, dahil may kaakibat na suliranin sa tahanan kung makakasama ka sa kanila. Mas maganda pa ang iwasan muna sila ngayong araw.
Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 24, number 31 at number 29.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may lakad ka na malayo ay iyong puntahan, may senyales na maganda ang magiging resulta, dahil kayang makapagbigay sa iyo ng bagong pagkakataon na pag-asenso, at sa ibang makakausap ang iiwasan mo ngayong araw, ay madali kang makakitaan na masayang aura ng kausap, dahil doon nila magagawa na maipakita ang kanilang kahusayan, na para ikaw ay maniwala lang, kahit hindi naaayon ang mga sinasabi ang pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig kung may dumating na bisita, at ang pakay ay pagnenegosyo, sa mga kasama sa tahanan na aayon na ikaw ay sumama sa usapan, para mas mapag-aralan ang lahat para makaligtas sa suliranin o mas makagawa ng maayos na pagkakakitaan. Sa trabaho, ay pag-unlad ang senyales, ang pagiging maunawain mo sa mga kasama sa trabaho ngayong araw, ang isa sa magpapasaya sa iyo para makagawa ng kahusayan, sa mga dapat na matapos na gagawin, na mabibigyan ka ng pansin ng iyong mga boss. Sa pag-ibig, dapat ay may maunawain kang ugali ngayong araw, para walang makapasok na magpapalungkot sa inyong pagmamahalan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 15, number 40 at number 28.